Ang kalsadang ito ay papuntang Old Guinlo. Kaya ang mga basurang ito ay nasa tabing kalsada at ipapakita ko sa inyo kung saan papunta ang basurang ito, uh, tulad ng mga plastic. Pupunta yan sa baba, papuntang Inner Malampaya Sound. Yan ang Inner Malampaya Sound. Ang nakikita nyo ngayon ay ang mga fish cage ng green hooper na lapu-lapu.
Ay, iyon. Galing din oh. Kita kahit malayo. Ay, wait pala.
Saan kayo nag-aaral?
Saan po?
Nasa Baong. Saan kayo umuwi? Sa Old Guinlo.
Hindi. Doon ako sa
Ah, anong pangalan ng anong pangalan nyo?
Binggi po.
Ano no?
Binggi.
Benji. Anong apelyido mo, Benji?
Ano, Bilarde po.
Ano?
Bilarde.
Bilarde. Yung kasama mo?
Rico po.
Rico. So doon kayo nakatira?
Opo.
O, sige. Ano? Ano tong sa tingin nyo itong mga nakatambak na basura na yan, saan nanggagaling yan? Sino mga nagtatapon dyan?
Hindi po naman.
Ay, hindi nyo alam. O, sige. Thank you, ah.
Uh, unti-unti akong bababa papunta sa mga kabahayan dito sa ban, ano sa baba ng bundok. Uh, ipapakita ko sa inyo sa, da, sa daan na ito ng mga tao papunta dun sa kabahayan sa baba ay merong mga nakatambak na mga basura. Isa, isa na yan. No, makikita natin na merong plastic ng basura. Matapos dyan ay merong daan dito na dun sa pinagtatambakan naman nila ng basura banda doon. Hindi na ako papasok kasi baka maya-maya merong ahas. Pero katabi niyan, ito namang sunod na madadaanan ay merong tambakan rin ng basura. Yan. So nakikita niyo yung mga plastic na yan na mapupunta sa Inner Malampaya Sound. Kasunod na naman yan ay itong basurahan ulit. Yan. Nakita nyo, sako-sakong basura. Meron pa doon. Hanggang doon. No, natatakpan ng mga ano, mga dahon ng halaman. Yung mga sako-sako ng basura. Mapapansin nyo po, nasa bandang baba ay meron ng mga kabahayan na maapektuhan ng mga basurang ito na nakatambak ang kanilang kalusugan.
Kaya po ang layunin ng association na itinatayo ko, ang tinatawag na Inner Malampaya Sound Concerned Citizen Association, ay uh, uh, magkaroon ng Dumpsite ang barangay na ito, ang New Guinlo, upang uh, hindi na magkalat ang mga basura dito at mga basurahan. Nang sa ganon ay magkaroon ng uh, talagang mapagtatapunan ang mga tao dito. So dito, ayan, may mga basura pa rin. Kaya yung uh, ang pinapakita ko sa inyo ngayon ay uh, isang uh, itinatayong bahay sa lote nito na ang mga titira dito ay mga bata. Nakita nyo na ang pwestong ito ay maaapektuhan ng mga nakatambak na basura mula doon sa itaas. No, lalo na kapag uh, umulan, kapag dinala ng uh, tubig, ulan, kapag bumaha, madadala yung mga basura pababa dito. Dadalhin yan unti-unti papunta dito sa baba nito ng kalsada hanggang doon sa Inner Malampaya Sound, doon mismo sa dagat. Yan. So ang pinapakita ko sa inyo ngayon ay ang dagat na ng Inner Malampaya Sound. Kaya mapapansin natin dito ay meron pa rin mga plastic na galing sa basurahan. Itong pinapakita ko ngayon sa inyo na, na lote ay ginawang dating basuran, basurahan dito sa ano, sa Purok San Miguel ng Barangay New Guinlo, Palawan. Taytay, Palawan.
So dito ko po uh, tatapusin ang maiksing presentation ko tungkol sa problema ng Dumpsite dito sa Barangay New Guinlo.